Nakapanood na ba ang lahat tungkol sa interview ni Babaw sa isang kontraktor ng DPWH na naging mayaman? Magbibigay lang ako ng aking opinyon bilang isang ordinaryong Pilipino na nangangarap na guminhawa ang buhay. Mapapasana all ka na lang talaga sa dami ng sasakyan nila. Pero kung isa kang matalinong tao na naghahangad ng pagbabago sa bayan at komunidad, manlulumo ka talaga sa dami ng luxury cars nila. Mapapawaw ka talaga at mapapaisip saan kaya nanggaling yung mga pinambili nila doon. Sa bagay, siya na din pala nagsabi na yumaman sila nung pumasok sila sa DPWH. Baguhin na pala natin ang ating vision board ngayon sa mga may pangarap dyan. At ang ilalagay na natin ay DPWH na. Nawa, dumami ang kagaya ni Mayor Vico Sotto na bata pa pero mas madami siyang nagagawa at naunahan ng mga politiko. Yung iba, puro trapo. Kaya kung seryoso ang Pilipino ng pagbabago, kailangan baguhin natin ang ating ginagawa, lalo na sa pagpili ng kung sino ang mamumuno sa atin. Kung siya nanalo at di si Vico, kawawa ang taga-Pasig. Buti na lang, di pinahintulot ng Panginoon na manalo sila sa eleksyon.